Malaki ang tulong ng pagpreserba ng mga pagkain upang makapag-imbak ng makakain para ito'y magamit sa oras ng kagipitan o pangangailangan. Sa iba't ibang kultura, kahit noong unang panahon, ay isinasagawa na ang pagpre-preserba ng mga pagkain. Wala pang refrigerator at hindi pa uso ang iba't ibang high-tech na pag-iimbak ng pagkain ay nadiskubre na ito ng mga tao noon pa lamang twelve thousand B C. Noong panahon na ito ay iba't iba na ang paraan ng preserbasyon na nalalaman ng tao. Sa malalamig na lugar ay pinagyayelo ang pagkain upang masigurado na maaari pa itong makain pagkatapos ng ilang araw. Para naman sa maiinit na lugar ay ginagamit ang hangin at araw para mapreserba ang mga pagkain. Ganito ang ginagawang paraan ng mga taong nakatira sa Middle East at Oriental culture. Hindi lamang karne ang maaaring gamitin nito, kundi pati na rin mga gulay at prutas. Ang fermenting ng pagkain ay hindi naimbento kundi nadiskubre ng mga tao noong ten thousand B C nang naiwan nito ang barley grains sa ulan at dito na nadiskubre ang beer. Hindi lahat ng food preservation ay naging matagumpay nang una itong nadiskubre. Noong panahon naman na nadiskubre ni Nicholas Appert ang preserbasyon ng pagkain sa pamamagitan ng paglalata, dito noong eighteenth century, naging dahilan ang maling paggawa nito para malason ang mga unang taong nakadiskubre nito. Noong eighteen forty-five, naglakbay sa karagatan ang Franklin Expedition kung saan nag-stock ang crew ng mga canned foods. Ang layunin nito ay makita ang daan sa Northwest Passage sa pagitan ng North Atlantic at Pacific Ocean. Sa paglalakbay ng one hundred twenty-nine crew ng dalawang barko, bigla na lamang itong nawala at nang makita na ito sa gitna na nagyeyelong tubig, patay na ang lahat ng taong sakay nito. Nang ginawa ang autopsy sa mga bangkay, napag-alaman na mataas ang lead content nito at dito napag-alaman ang malagim na nangyari sa sakay ng ekspedisyong ito. Habang kinakain nito ang mga canned foods na dala nito, unti-unti na palang nalalason ang katawan ng mga taong sakay nito. Ang lead poisoning ay abdominal pain, pagsusuka, pagkahilo, na pag-alaman din na maaari din itong makaapekto sa matinong pag-iisip. Sa severe cases ay maaari itong maging dahilan ng seizures, coma, at ultimately kamatayan.
Naging dahilan ang maling preserbasyon ng pagkain ng panahong ito upang mapalapit sa kapahamakan ang lahat ng sakay ng dalawang barko. Sa ngayon, sa iba't ibang parte ng mundo, iba't ibang uri ng food preservation na ang ginagawa upang masigurado na safe ang mga nape-preserve na mga pagkain. Maaaring gamitan ito ng iba't ibang kemikal at mga simpleng pamamaraan para manatiling edible ang ating pagkain pagkalipas ng ilang panahon. Para sa Balitang Unang Sigaw, ito ang Food Preservation Etched in History.